Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Okay kayo, samahan niyo akong kumuha ng bunga ng aming kalamansi. Yan, bago yan, kumuha ako ng bagbagkong kanina doon sa taas ng puno. Yan yung itsura ng bagbagkong. Masarap na luto dito ay salad, lalagyan natin ng kalamansi. Laman kalamansi. Yan. Diba? Ang daming bunga, oh. Ang dami niyang bunga, maliliit pa. Tapos sa taas, mayroong, yan, pugad ng ibon. Yan, tingnan natin dito yung malalaking bunga ng kalamansi. Ang dami nila, oh. Guys. Ah, di ba guys? Ganda, bagong pitas, oh. Ito masarap lagyan ng bagoong. Piliin natin yung malalaki. Ganyan, para hindi siya sayang. Ito, after 2 weeks and more, magiging malalaki ang mga yan na. Magandang gawing juice. Di ba, guys? Yan. Sila. Hindi pa masyadong kalakihan yung iba. Pero yan na, kitang-kita naman, hindi ba? Ang dami niyang bunga. Ang sipag mamunga ng aming kalamansi. Yan. Yan ay tanim mula sa binhi, kaya medyo matagal bago siya namunga. Yan sila, guys. Ang ganda. Diba, guys? Yun. At yun pa, isang pugad ng ibon. Bale, dalawa ang may pugad dito. Ang dami, oh. Yun. Tingnan natin kung pwede na siyang. So, ito lang yung malalaki. Gandang tignan. Yan, oh. Yun. Yan muna, guys.